Ayun mga langga, nakahabol tayo. <laughs> Si Angie nakakuha ng mamaw oh. Hmm?
Ingat ka kay
Tingnan mo yung bunganga niya, ang laki-laki ng bunganga oh. Yes yo mga langga, fishing muna tayo after uh, tupad. <laughs> uh, Magpi-fishing muna tayo and then uh, tingnan natin kung may magandang huli natin. Okay? Fish on. Okay, ang ating first drop.
Pag gusto mo mag-video, ang dami kong malalaking kulot dito nakuha.
Ano ba, Kwan? Pakiramdam mo, ayungin? Ayungin? <laughs> Di bale, sige lang, okay lang. Guys, ito na. Nawala na yung floater natin. Nagchika-chika lang ako doon. Ayun, oh, nawala na yung floater natin. Sana kayo pumunta? Ando na sa dulo. Nahuli tayo dito ah. Yun. Abandoning post ka kasi, De La Cruz. Ulitin natin. Langga, kutib mo kutib-kutib. Hmm. one zero. <laughs> one zero na tayo mga langga oh. Ang laki. Five fingers to ah. Naka five fingers na kuma. Yun, drop tayo uli mga langga sa ating mahiwagang butas. Yun. Yan, sinabihan na tayo ng isang tropa. Kita nyo naman may kumuha ng isa. Ayan o, shout out we. Kaway kaway. Proud Landayan boy. Mingwi tayo. Mm. Ay putik. two zero na. Oh! Matigas ka ha?
Uy, mga palag-palag.
Mapalag-palag pa oh. Ruyo. Okay lang, good size naman.
Sabi sa thirteen daw. Oo. Third drop.
Tapos pila pa yun.
Hmm. Hmm. Putik. Delikado yun, parang ayungin yun ah. Atin pong sit up, Kapong seven three two at uh, Shimano Sienna. Line natin twelve pounds Trilene. Hook lines ten pounds. Siyempre shout out sa lahat ng Landayan Boys. Ang ating grupo. Grupo ng mga mahihirap na anglers. Hayaan nyo Landayan Boys. Paglipad ng agila at pagbalik, may itlog kayo. <clears throat> Maliit mga langga, cuts and release. Doon ka sa kabila. Bang. Sige, sige. Bang. Oh. Sumabit sa puno. Not good. Mm. Ah. Good size mga langga. This on. Change. Bao na bao na, wala pa rin. Ang apat na. Medyo maliit to mga langga. Release natin. Oh. Oh. <laughs> Hindi natin nakuna ng video to. Mamaw tayo oh. Ang tama talaga, walang kawala.
Maliit. Release natin. Sumabit pa. Ayan siya, oh. Dalawang tama niya. Yes. Gotcha! Huwag naman. Oh. Ay, ikaw dito. Kakape ako. Hmm. Tatatlo na ako. Oo. Hmm. Pag lumipat yung ayungin dyan, dito ako. Pag nandito na yung ayungin, <laughs> lipat na naman ako dyan. Ay, wala ko. Ah, wala pa tuloy. Kumain kasi tayo lang ganyan tinapay. Ano? Hmm? Tinapay lang ga.
Kuha naman si Angie, oh. Ito mo, nakadalawa ka na. Hala. Ito pa yung dilaw mo, oh. Oh, lalaki din, oh. Ayun mga langga, nakahabol tayo. <laughs> Si Angie nakakuha ng mamaw, oh. Hmm? Tingnan mo yung bunganga niya, ang laki-laki ng bunganga, oh. Hmm? Ang laki mga langga. Thank you. So dito na lang tayo langga, nadidrain na yung battery natin. Actually naka-harvest din tayo kahit papaano. Diyan si Angie, so lubat na tayo. Pero nakarami na tayo mga langga.